Noong 2021 kasi nadisgrasya ako sa motor tapos ano, parang hindi na ano 'to, akala ko okey lang naman kasi gasgas lang naman. Tapos 'di na nagpa-X-ray. Tapos mga ilang ano, yung sa trabaho naramdaman ko na parang masakit. Tapos nagpa-therapy ako last year, na ano ko naman na pero maano pa rin dito, madaming mga ano dito, eh.
Maraming pain dyan.
Oo, tapos tumutunog na yung mga ano, ewan ko kung buto o ano.
Yung tumutunog, walang problema. Pero kung nagki-create ng pain, palaging may masakit, ay hindi po pwede.
Tapos dito na po sa leg kumano yung parang mm.
Damay-damay na ito. 2021 ka na disgrasya.
Opo.
Pero sabi mo, gas-gas lang.
Oo.
Hindi ka na nagpa-x-ray. Akala mo walang sira.
Opo.
Pero doon nagsimula yung mga bagay-bagay na ano, nagbago rito.
Hmm. Tas nag-gym ako nun kasi sabi ng mga katrabaho ko mawala lang naman daw tapos gano'n pa rin.
Wala pa rin pagbabago.
Oo. Tas parang yung ano ko sir, parang nag-gano'n na pakiramdam ko itong balikat, oo.
Umurong. Parang pumasok.
Oo.
Huwag mo ilalapit yung leg mo ha.
Hmm.
Ganyan, very straight mo lang. Iangat ko. Tingnan mo kung masakit. Masakit pag ginaganon.
Mm. Okey lang po.
Yan.
May sakit pero ano.
May sakit pero kaya.
Oo.
Tolerable. Okay. Sino ba yung ano? Shoutout nga pala kay Boy Ipis. Ay, Boss Ipis, sorry. Boss Ipis, shoutout sa'yo. Saka sa iyong pamilya. Check niya si Boss Ipis. Yan, vlogger din yan. Tsaka kay yung mga followers natin sa abroad, mag-iingat kayo dyan. Lalo sa Middle East, medyo magulo ngayon. Mga nasa Israel nating followers. Umuwi na muna kayo. <laughs> Baka biglang sumiklab ang pinakamalakas na ano. Mag-iingat po kayo dyan, mga followers natin sa Israel. Relax lang muna, idol. Tayo ka, idol. Yo! Okay, upo. Yeah. Higa kang patagilid, idol. Balik yung shoes mo.
Pwede ba sir?
Maganda sa akin. Ayan. Sige, relax lang. Kabilang side.
Okay, dapa ka. Relax lang. Laglag mo lang. Yan.
Taas mo yung balakang mo, sir. Dalawang kamay.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Tsaka lang yan. Okay, upo. Relax lang. Yung sabog.
Sumasakit dito, sir. Dito.
Dito.
Oo, pag yung sobrang ano, ngalay, pag pagod ako sa ano, sa trabaho.
Pag pagod ka, hindi ngayon.
Oo.
Ngayon, check mo.
Na ano, maano pa rin dito, tas dito.
Dito?
Oo, mga sakit.
Dito?
Mm.
Okay, wait ah.
Sumusunod na dito sa kabila.
Pag ginaganto ko ngayon.
Okay lang, pero ano, May sakit pa.
Okay lang. May sakit pa?
Mm. Dito yung mga sakit.
Dito?
Mm.
Okay. Diyan ka lang ah.
Magkano bang bentahan ng ADB? Ah? Baka magkamali kami ng bili eh. Talo pa na.
Magkano ba yung nasa inyo?
Yan, idol. Mas gumanda o mas lalo sumakit?
Mura na, yun.
Dati lang sir.
Ito pinakamura. Lahat ng ano.
Pwede na yung 160 kung kumpleto.
Idol, ngayon, check upin mo. May mga na-adjust na kasi dyan bago. May mga binago na tayo, lumagotok na yung mga ano.
140 bentahan.
Tignan mo ngayon kung makapagtrabaho ka, kung ganun pa rin. Mag-report ka sa akin ng mga 1 week. Pag nagtrabaho ka na, check upin mo kung master ganun pa rin. Oh. Sabi mo sa akin, kung lalo pa rin sumasakit. Okay?
Mm.
Kasi siyempre, hindi naman agad
160 pa bentahan.
pak, magic. Parang pinutok na lobo eh. Siyempre, magsusubside pa yung mga adjustment dyan. May mga lumagotok na dyan. May mga in-adjust tayo dyan. Tignan natin kung ano yung magiging ano. Okay? Sige, huwag mo lang babasahin ngayon. Ha?
Mga ano, kailan po balik ko ngayon?
Sige. Kaya mo na, tumunog na eh. Pag ano yan. Pag napahinga, huwag mo lang babasahin ha. Yun lang. Okay?
Salamat sir.
Salamat din ha.
Thank you.
Sana huwag mo nang